For this video mga ki-at, ato mo tanaw ni Kajin kung unsay tawag ani. Be, na kay mangutana no be.
Unsa man?
Unsay tawag anang bata nga badlongon?
Mm.
Bata ang badlongon ya batig naong ba?
Unsa man na? Eh, unsa man na?
Unsay tawag sa bata nga lagan?
Mm, I don't know.
Hmm?
I don't know. Is is
I don't know kuno mga ki-at. In English na ni Kajin.
I don't know.
What do you say?
Di ko si Usi.
What can you say?
Di lagi ko si Usi.
Di ko na siya si Jose mga ki-at. Unsay tawag sa laki nga gwapo?
Mm.
Unsay tawag sa laki nga gwapo?
Unsa tawag sa laging gwapo mga kit? Ay, sige maning. Sige, wala gamit.
Ang tawag sa laki nga gwapo, ako to.
Mga kit, di jud magamit maayo kung utok.
Di mo gamit imong utok.
Oh.
Ipagwa sa imong mata.
Sabon. Sabon na ka.
Kanang muta dai, utok man na nimo niguwa.
Eh, naman sa muta na di man nagikan sa utok.
Unsay tawag sa tao nga nikatkat sa lubi?
Mm, no, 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 no. Climbing the lube. Climbing and the
What can you say?
Ah, di lagi ko si Oski!
<laughs> Di ko na siya si Jose.
Buwan. Si Dada.
Tawag anang tao nga nikatkat og lubi, unggoyon.
Eh! Naunsa?
Oh, ang katkat siya og lubi, di unggoyon siya.
Buwan na. Unggoy na.
Di unggoyon.
Ato siya matug sa lubi.
Dili. Ari siya matawag sa kuan, imong ilong.
Ada. Hey! Na may kugmo. Kugmo.
Unsay tawag anang bata nga badlongon?
Balblongon.
Oh.
Sige, kasa sa mga bata.
Si Nikajin to. Nikajin to.
Buwan ka.
<laughs> Tawag anang bata nga badlongon, Nikajin to. <laughs>
Naunsa man kit. Ako kuno to mga kakiat. Pajinto kuno ako.
Ang tawag anang bata nga badlongon si Nikajin to.
Kanang kutuon.
Oh. Unsay tawag anang bata nga kutoon?
Eh, eh, eh.
Ikaw to.
What do you say, my friend?
Di lagi ko si Jose.
Habon. Nalimot na kasi pangalan. Mga kikiat ka ng kutuon ng bata mga kikiat. Wala nang dagay kay kaspa, dahil dagay kay kutong tap-tap.
Basta di maligo, kutoon gyud na.
Hmm.
Oh, basta unsay buhaton para di kutoon?
Maligo jud.
Maligo permente.
Oh.
Unsay tawag sa bata tagsa ra maligo?
Eh, kutuon.